Maine Mendoza, nanumbalik na ang saya mula nang makasama si Alden Richards sa Vivo. Napansin nga ng ilang netizen ang panunumbalik umano ng ngiti sa mga mukha ni Maine Mendoza nang makita ito sa Eat Bulaga at iba pang mga show. Kung matatandaan nyo ay dati ay napakalungkot ni Maine Mendoza simula nung napakarami ang nangbash sa kanya dahil ito ay sunod-sunod at talagang walang pag-asa si Maine Mendoza na makadepensa. Ngunit ang paglabas nga at pagkikitang muli ni Alden Richards at Maine Mendoza sa isang komersyal na Vivo ay tila nanumbalik bigla ang kasiyahan at tuwa sa mga muka ni Maine Mendoza. Napansin ito na talagang humahalakhak na siya ng tunay at talagang parang hindi na namomroblema. Yan naman kasi ang talagang tunay na ginawa ni Alden Richards dati pa lang. Sa simula pa lang ng mga pambabash sa kanila ay tila pinagtatanggol na mismo ni Alden Richards si Maine Mendoza sa mga nangbabash sa kanya. At kung matatandaan nyo, ay talagang may pinatamaan pa si Alden Richards nang magsabi siya sa kanyang Instagram story na kurakot. Hindi nga malinaw ang pinatutungkulan ni Alden Richards dito kung sino. Ngunit marami ang nakakaalam kung sino ang pinatutukuyan ni Alden Richards dito. At ganun pa man, ang maganda dito ay napawi ni Alden Richards mismo sa mukha ni Maine Mendoza ang pag-aalala. At ang higit pa dun, talagang napapabalita ang pagkikita nilang ginawa noon sa kanilang komersyal ay talagang hindi lumabas sa publiko. Kaya dyan mo talaga malalaman na genuine at tunay na tunay ang pagkikita ni Maine Mendoza at Alden Richards na sila ang magkasama. Hindi naman kasi gagawin ito ng Vivo kung wala lang silang relasyon. Dahil kung sinong-sino ang kinukuha nila, mapapaisip ka na lang, bakit ang layo ng mga kinukuha nila? Si Marian Rivera, si Anne Curtis, at syempre hindi mawawala dyan si Alden Richards at Maine Mendoza na talagang sa simula pa lamang ay alam na ng Vivo kung ano talaga ang tunay na namamagitan sa kanilang dalawa.
Wala na ngang mas hihirap pa kaysa sa makita ang sarili mong pinapalaganap ang mga kasinungalingan na sa kabila ng lahat ay positibo pa rin hinaharap ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit ano ka pa kasing pagninira sa kanila ang ginagawa ay tila hinaharap nila ito ng may buong ningning at positibo aspeto ng kanilang buhay. Hindi na kasi naiiwasan ang mga bashers na ito na patuloy na lang kung paniniraan nilang ginagawa sa kanila at inilalabas ang hindi magagandang opinyon patungkol sa kanila. Ang example nga dito ay ang paninira kay Maine Mendoza patungkol sa mga politikal na opinyon. Ngunit alam naman natin at kilala si Maine Mendoza na hindi ito nakikisali sa mga ganyang mga bagay, lalong-lalo na si Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo, ay dapat ay talagang hindi na lang pansinin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganitong mga bagay. Minsan nga, ang ginagawa nila ay talagang napakahirap na nilang ipagpatuloy dahil hindi na nga nila ito pinapansin. Pinili na nga nilang mag-focus sa mga bagay na mahalaga sa kanila, ang mga pamilya nila, mga katrabaho, mga kaibigan at lalong-lalo na ang mga show na ginaganapan nila ngayon at ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Nang gayon, sa ganitong pamamaraan ay napatunayan na nila na ang mga bashers nila ay hindi makakaapekto sa kanilang relasyon dahil ito ay gumagawa lamang ng usapan para masira si Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi na nila kaya ito paghiwalayin pa dahil naginulat na nga sila ni Maine Mendoza at Alden Richards nitong mga nakaraang araw. Dahilan na rin na umatras ang mga bashers na ito dahil kilalang kilala natin si Maine Mendoza at Alden Richards na hinding-hindi magpapatalo sa kanila dahil nga sa nakita nila at nasilayan na pagsasamang ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila nabuko ang kanilang mga ginagawang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit ano pang ang gawin at sabihin sa lahat ng mga nangyayari sa mga bashers at sa mga haters ni Maine Mendoza at Alden Richards at sa lahat ng mga sinasangkot si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga kung ano-anong bagay ay tila napatunayan na ni Maine Mendoza at Alden Richards na ang tunay na relasyon nila ay nagsisilbing ay, ay halimbawa na ang tunay na pagmamahalan ay hindi maaapektuhan ng kung anuman ang sinasabi at ginagawa ng iba. Hindi rin ito nakakaapekto sa kanilang mga karir dahil sa simula pa lamang ay alam nila ito. Talaga namang naranasan na kasi ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganitong mga bagay sa simula pa lamang ng Eat Bulaga. Napakarami ng pangbabash ang ginawa sa kanila.
Ngunit ang maganda dito ay pinatunayan nila na kahit ano pa man ang gawin at sabihin sa kanila ay sila pa rin ang may hawak ng kani-kanilang mga karir at buhay at mga desisyon na ginagawa nila. Kaya naman talagang hirap na hirap ang mga bashers na sirain sila dahil ang ibinabalik lamang ni Alden Richards at Maine Mendoza ay ang pagmamahal. Kaya kahit anong gawin nilang paninira sa kanilang dalawa ay hindi ito magtagumpay dahil hindi nilalabanan ni Maine Mendoza at Alden Richards ng kasiraan ang isa pang kasiraan. Kaya magandang aminin na ni Alden Richards ang pagmamahalan nila sa publiko nang sa gayon ay matigilan lalalo ang mga banambaba sa kanila at gawin na lamang suportahan si Maine Mendoza at Alden Richards kung anuman ang ilalabas nilang proyekto. Ang pagmamahal kasi ay hindi nakadepende sa kung ano ang sinasabi ng mga tao, kung hindi kung anuman ang nararamdaman ng mga taong nagmamahalan. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang pagmamahalan nila ay hindi naman talaga sinasabi sa kanila, ngunit ginagawa ng puso nila at kahit anong mangyari ay sila pa rin ang magtatagumpay. Hindi nga lang ito malinaw dahil hindi pa nila ito nasusubukang muli. Ngunit sigurado ang buong AlDub Nation at publiko na ito ay pag ginawa nila ay magtutuloy-tuloy na naman at ito ang ikababalik ng tamang panahon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!